Iranian protests, mga kaisipan mula sa isang Persian. Sa kasaysayan, ang mga protesta sa Iran ay na-trigger ng mga issue sa ekonomiya, kawalang kasiyahan sa politika, karapatang pantao, at mga karaingan sa lipunan. Ang mga dahilan sa likod ng mga protesta ay maaaring mag-iba at mag-evolve sa paglipas ng panahon. Ang mga protesta ay isang anyo ng pampulitikang pagpapahayag na ginagawa ng lahat ng lipunan sa ilang paraan. Ito ay dahil ang mga tao ay karaniwang may magkakaibang opinyon, kultural at relihiyong paniniwala, paniniwala sa politika, pagpapalaki at sitwasyon. Maraming pinagbabatayan na mga salik ang humahantong sa mga protesta at kadalasan ay mahirap na ganap na masuri ang mga ito ng tumpak kapag hindi mo nakikita ang lahat. Batay sa ilang pananaliksik, ang mga sumusunod ay ang aking mga saloobin sa mga paksang ipinoprotesta kamakailan sa nakalipas na ilang taon ng Iran. Hijab. Ang hijab ay isang headscarf na tumatakip sa buhok at leeg ng isang babae, at ito ay kinakailangan ng batas para sa mga kababaihan na magsuot nito sa publiko sa Iran. Sa kabila ng batas na ito, ang mga kababaihan ay nagpoprotesta laban sa kinakailangang paggamit ng hijab sa Iran. Bilang protesta, ang mga kababaihan ay sumigaw ng kamatayan sa diktador at sinunog ang kanilang mga hijab sa mga siga bilang pag-aalsa. Karamihan sa mga protesta ay nakatuon sa mga paaralan at unibersidad. Sinusubukan ng mga kababaihan na mag-post ng mga larawan at video ng protesta sa social media, ngunit ang pagbabahagi ng data ay isinara o kinokontrol ng gobyerno. Pakiramdam ko ay mas malala ang kontrol na ito sa impormasyon sa ibang mga bansa tulad ng China, kung saan ang mga Western genocide ay mga paglabag sa karapatang pantao na malawakang kumokontrol sa impormasyon, gumagamit ng hindi mabilang na mga kamera upang iscan ang mga mukha para sa mga genocide na ito at ang pag-scan ng mga barcode sa mga tahanan upang masubaybayan ang personal na protektadong impormasyon ng bawat isa. Residente, isa. Kung gusto mong matuto ng higit patungkol sa isyung ito, tingnan sa ibaba ang pinagmulan ng pagsipi. Mayroong maraming pagkamatay ng kapwa lalaki at babae sa loob ng mga protesta, gayon din ang pagkakulong ng mahigit 18,000 katao, batay sa mga ulat ng balita sa TLD Daily 2. Ang gobyerno ng Iran ay tumugon sa mga protestang ito sa pamamagitan ng pag-aresto at pananakot, pagkakulong sa diumano'y aksidenteng sunog at ang pagpatay sa mga taong nagpoprotesta 2. Sa kabila ng mga panganib, maraming mga Iranian ang patuloy na nagsasalita at nagtataguyod para sa kanilang mga karapatan na pumili ng kanilang isusuot sa publiko. Mga hindi pagkakapantay-pantay ng kasarian sa Iran. Ang mga kababaihan sa Iran ay may legal na karapatang bumoto at tumakbo para sa katungkulan.
Gayunpaman, habang ang mga kababaihan sa Iran ay may karapatang bumoto at lumahok sa politika, nahaharap pa rin sila sa diskriminasyon at hindi pagkakapantay-pantay. Ang mga kababaihan ay dapat sumunod sa mahigpit na mga kode sa pananamit, kabilang ang pagsusuot ng hijab, at harapin ang mga limitasyon sa iba pang mga kalayaan. Ang mga kababaihan ay hindi gaanong kinakatawan sa mga posisyon ng kapangyarihan sa Iran. Ang mga kababaihan ay nagpoprotesta para sa higit na pagkakapantay-pantay, higit na representasyon, at pagbabago ng mga batas at gawin na nagpapaunlad ng diskriminasyon at hindi pagkakapantay-pantay. 6. Mga isyu sa pag-inom ng tubig at hindi pagkakapantay-pantay. Ang Iran ay may tuyo at semi-arid na klima sa karamihan ng bansa na nagpapahusay sa mga isyu sa kakulangan ng tubig dahil sa mababang pag-ulan, paglaki ng populasyon at limitadong mapagkukunan ng tubig. Ang kakulangan sa tubig ay isang patuloy na problema sa Iran at ito ay lumala sa mga nakaraang taon dahil sa tagtuyot. Naganap ang mga protesta dahil sa muling pagdidirekta ng tubig mula sa mga lugar na mahihirap o hindi gaanong populasyon patungo sa mga pangunahing lungsod. 7. Nangyayari ang mga pag-aalsa dahil sa maling pamamahala sa mga mapagkukunan ng tubig, mga hindi pagkakapantay-pantay na naugnay sa pag-akses ng tubig na inumin at ang simpleng paghiling sa gobyerno na gumawa ng mga aksyon upang malutas ang mga kakulangan sa inuming tubig. Ito ay hindi lihim, sa buong mundo ang pag-inom ng tubig ay isang issue. Halimbawa, pinatuyo ng Russia ang ika-4 na pinakamalaking lawa sa mundo para sa paggamit ng agrikultura at pagsasaka ng bulak. 3. Dito ang pinakamalaking issue ay ang mga linya ng tubig ay hindi rin maayos na napanatili na humahantong sa pag-aksaya sa pamamagitan ng tuyong pagsingaw ng tubig sa klima kapag may mga pagtagas sa mga linya. 3. Nagredirect sila ng mas maraming tubig para sa agrikultura dahil sa mga pagtagas at basura ng tubig. 3. Sa buong mundo, ang pag-inom ng tubig ay isang issue at ang mga linya at sistema ng tubig ay dapat mapabuti para sa mas mahusay na kahusayan, pati na rin ang mas mahusay na pagpapanatili. Sa US, mayroon tayong mga batas at para labanan ang mga hindi pagkakapantay-pantay gaya ng Executive Order 13,985 Advancing Racial Equity and Support for Underserved Communities. Executive Order 1,400 Pagharap sa Krisis ng Klima sa Tahanan at Ibang Bansa. Kautusang Tagapagpaganap, 12,898 Katarungang Pangkalikasan. Civil Rights Act of 1964. Americans with Disabilities Act, ADA. Age Discrimination in Employment Act, ADA. Batas sa Rehabilitasyon ng 1973.
3. Ayon sa ulat ng World Resources Institute, ang Iran ay isa sa mga bansang may pinakamaraming water stress sa mundo. 4. Ang pagkakaroon ng tubig na inumin, lalo na sa mga lugar na madaling tagtuyot, ay karaniwan dahil sa limitadong pagkakaroon ng tubig sa lupa. 4. Maaaring mapabuti ang imprastruktura ng tubig at mga kasanayan sa pamamahala sa Iran at sa buong mundo. Mga kahirapan sa ekonomiya. Ang Iran ay napapailalim sa mga parusang pang-ekonomiya at diplomatikong paghihiwalay. Mga parusa sa pag-access ng Iran sa langis at gas, internasyonal na sistema ng pagbabangko, mga transaksyong pinansyal sa mga bangko ng Iran, mga pagbabawal sa pagbebenta ng ilang partikular na produkto at serbisyo, pagpapadala at kalakalan. 5. Ang mga parusa ay nagkaroon ng malaking epekto sa ekonomiya ng Iran, na humantong sa pagbaba sa pag-export ng langis at gas, pagbaba ng halaga ng Iranian currency, at mas mataas na inflation. 5. Persian hospitality. Ang mga Iranian ay kilala para sa kanilang mabuting pakikitungo at init sa mga bisita. Ang mabuting pakikitungo ay isang mahalagang aspeto ng kultura ng Persya. Ang tahanan ay maaaring maging isang napakapribado, personal at sagradong lugar. May mga kultural na kaugalian at inaasahan sa pag-uugali ng bisita sa mga sambahayan ng Iranian. Halimbawa, kaugalian na magtanggal ng sapatos bago pumasok sa isang tahanan ng Persya, at ang mga bisita ay inaasahang maging magalang at magalang sa kanilang mga host. Sinasabi ng isang kasabihan sa Persya na, ang mga bisita ay regalo mula sa Diyos, at ituturing ka ng mga lokal na parang royalty ka mismo. 8. Ito ay tumpak na sumasalamin sa halaga na ibinibigay ng mga Iranian sa mabuting pakikitungo. Karaniwang nag-aalok ang mga Iranian ng iba't ibang pagkain at inumin upang isama ang tsaa, matamis, prutas, kanin, kebab, manok, yogurt, at malalaking bahagi ng buong pagkain sa mga bisita sa kanilang tahanan. Ang mga Persian ay kilala sa pagpunta sa itaas at higit pa upang maghatid ng mga bisita, hindi lamang sa pagkain at inumin, kundi pati na rin sa entertainment na kinabibilangan ng backgammon at mga laro ng card, mga kultural na tradisyon at pagdiriwang, Persian na musika at sayawan, at sports. Sila ay lubos na intelektual at karaniwang nakikipag-usap sa kanilang mga bisita, pati na rin ibinabahagi ang kanilang mga aral sa buhay, karunungan, at nasisiyahan sa pagkukwento ng masasayang kwento.